Okay, so approaching na tayo sa sentro ng Catbalogan. So ito na yun. Okay. <laughs> So ito yung famous na lugar. <laughs> Tuloy po kayo sa bayan ng magaganda, Gandara. <laughs> Oh yan, tingnan niyo yung motor, oh, di ba? <laughs> Only in the Philippines. <laughs> Di ba? Ilan yung sakay niya? Tingnan natin. Isa, dalawa, tatlo, apat. Panglima yung driver. So talagang dinisenyo nila yung motor nila na ganito. Kasi nga, di ba? Umulan, umaraw, eh, tuloy-tuloy yung pamasa, ah, tawag, pasada. Tuloy-tuloy lang. Siguro yan na yun na kasanayan dito. Yung gano'n ng ano, ginawa talaga sa mga single na motor. Barangay Malihaw. Pwede rin Hinabangan. Ah, may lugar siguro Hinabangan din. Okay. Stop muna kami dito sa, hindi ko alam anong lugar to. Ah, tingnan ko sana Google Map. So anyway, uh, stop muna kami dito kasi talagang ano eh, antok. Rest lang kahit mga one hour bago tumuloy. Kakapagod din eh. Ah. Pero okay pa rin. Ano lang, rest lang. Pa re-energize tapos alis naman. Tulog na nga yung asawa ko. <laughs> Okay. Ah, uh, kagigising lang namin. Ano eh, uh, mga ano yata yun, mga one hour max, no? Yung tulong namin.
Oo.
Siguro one hour. Ah, uh, ano muna kami? Ah, uh, Mangs, hello Mang.
Naka-recharge.
<laughs> Nakapag-recharge na ba?
Mm.
So, ano muna? Ah, uh, snack snacks ng konti. Biscuit ka ng biscuit. Di ba kami nag-lunch kasi ano eh, ah, uh, yung mga anak ko,
Ayaw gumising.
oh, ayaw tulog pa eh. Tapos ayaw pa nilang kumain. Meron pa naman kaming natirang ano eh, yung humba or, or adobo.
Adobo nga.
So, meron pa kaming pagkain. May rice na. So, kain na lang sana diretso pero ayaw pa nila eh. Yung nasa likod pa eh, tulog pa <laughs> lahat.
So, ano na lang muna. Siguro, ano na lang, nagkape lang ako, tas ano muna, uh, diretso muna kami. Biyahe muna. Uh, ano pa eh, time, ano pala, time check one fifteen p m. For, ano pa, one hundred seventy kilometers pa lang layo namin sa Allen. <laughs> Talagang ano eh, ang, ang hina ng takbo namin eh, ang hina ng, ng biyahe namin. To, uh, dahil nga dun sa uh, mahirap yung daan. Tapos, uh, malayo din talaga <laughs> ang, ang, ang Allen. Kasi from south to north siya eh. So, yun. So, one hundred seventy kilometers pa yung biyahe namin, four hours. So, one fifteen. So, mga f- siguro mga six nandun na kami. Siguro. <laughs> Inabot na kami ng ulan, no? So, ano, ah, uh, pero mas, ay, ang ito yung advantage kung nakasasakyan ka na nagtutour, road trip, kasi maulan o maaraw, eh, tuloy, pwede kang ano lang, dire-diretso yung biyahe mo. Ito yung advantage. So, paiba-iba yung advantage. Motor ka, iba din yung advantage. So, ito, sasakyan. So, tuloy na kami. Wala namang ano eh, wala namang reported na masamang uh, panahon. So, ulan lang to. Ano eh? May signage oh. Catbalogan. Catbalogan Taft Sulat. Ayun oh, may oh, okay. So may ah, yun doon paliko ng right is Borongan. Burong or Borongan. Tapos diretso yung Calbayog tsaka Catbalogan.
Laki pala ng Samar, no?
Oo, laki ng Samar.
Sa aming ano, lugar.
Oo.
Oops.
So, ito. Tuloy-tuloy pa rin tayo. So, ano kami, nag-stop over muna kami dito. Gusto mo makita nyo to. Ang ganda eh. Talagang ano pa eh. Ang lawak pa ng ano, kagubatan. <laughs> Tsaka may sapa dun oh.
Grabe oh. Nature na nature pa rin ang summer. Nag-stop lang ako saglit para ano rin, langhap fresh air. <laughs> Yun nga. So ang layo ng narating natin, summer. Woo! Yun oh. <laughs> Okay.
Land power.
So ano tayo? May town yata ito eh. <laughs>
Oo nga kasi oo, malaki, malaki siya oh, kasi may seven eleven.
Ah, okay. Oh, so yung Catbalogan, eleven kilometers. Calbayog, eight kilometers. Malapit lang pa. Hindi kasi yan masyadong ano eh, clear yung pangalan. Basta yung Catbalogan, eleven kilometers na lang. So, malapit na. Ano mang? Ano yung sabi mo?
Malaki siguro to na ano, na syudad kasi may seven eleven.
<laughs> seven eleven.
<laughs>
Ah, ano? Talagang makulay yung bridge nila. Oh. Daming flag. Tingnan natin. Ah, okay din yung tubig.
In fairness, malilinis yung ano nila, no?
Malinis talaga yung tubig eh. Malinis. Talagang malinis. Ano kaya tinitinda dito, mang?
Ewan ko.
Tingnan mo. May mga nagtitinda, oh. Ano tinitinda nila? Ano yan, mang? Look, may mga ano, so, seafoods.
Mm.
Tahong, daming tahong.
Mm.
Ikaw, mang.
Mm. Ayok.
Ha?
Ayok.
Ayaw mo? Lutuin mo ba?
Marami pa nga tayong pagkain.
Oh, yun, oh. <laughs> Marami pang pagkain. You know, baka yung isang plastic niyan, ten pesos lang. Di ba? Ikaw, wag, wag lang. Sige, wag na lang. <laughs>
Marami pa tayong pagkain kasi.
Ah, siguro pagbalik na lang namin.
Oh.
Kasi itong dinaanan namin ngayon, ito lang yung dadaanan namin pauwi. So, talagang kung ano yung mamiss namin ngayon, eh, pagbalik na lang. Okay, so si Jollibee naman na nag-welcome sa amin. Welcome to Catbalogan City. <laughs> Kahit saan talaga, nandun talaga si Jollibee.
Yung favorite ko,
Oo, ready ready mag-welcome.
yun na.
<laughs> So, Catbalogan City na tayo. So, first time talaga namin na makapunta.
Umabot sa ganun lugar.
Uh, umabot sa ganito kalayo. <laughs> First time talaga.
Okay, so approaching na tayo sa sentro ng Catbalogan. So ito na yun. Ito na siya.
Den, den, den. Ano kaya itsura?
<laughs> So welcome to Catbalogan. So no idea talaga kami. Ah, okay. So ito. Para siyang ano, parang
Talisay?
oh, or Surigao, di ba?
Ay.
Parang Surigao City, gano'n. Or, ah, okay, nandito pala yung Samar Provincial Capital. So, nandito yung Kapitolyo ng Samar. Hmm. Ah, yun oh, ganda ng Kapitolyo. Sige lang, pagbalik na namin. <laughs> Tuloy-tuloy lang kami ngayon. So, ito, ito yung ano nila, pinaka city nila. Okay. So, turn right. Ang ganda ng ano nila, capital. Basta pagbalik namin. Ngayon, diretso lang muna. Ano talaga siya, parang Surigao City.
Sabi kanina nandun daw sa loob ni, ni ano si Dunkin. Si Metro. Ah, saan palang Metro? Baka wala, no? Nakita mo?
Wala. Hanapin mo na natin.
Police yun.
Wait lang ha, ikot-ikot muna kami.
Asan kayo?
Road.
Tanong nga natin.
Ano? Asan Gaisano?
Excuse me po. Pwede magtanong, saan po yung Gaisano Metro dito? Gaisano Metro. Meron dito?
Yung Gaisano?
Liliko dito po. Okay, thank you po.
Tagala, oh.
Ano eh?
Ang Tagala oh, na napunta sa Catbalogan, oh. Ang Tagala. Dili sa
Waray.
Waray, di taga mga waray.
Waray. O, tingnan niyo yung pedicab, oh.
Punta tong kuwaon yun alas sa pa.
Di ba? Parang ano eh.
Mukhang hindi siya Gaisano dito, ma.
nineteen fortieth.
Tanong tayo ulit.
Sige. Kano babae mo rin? Sige.
Miss, excuse me. Asan po banda yung Gaisano?
Maray po ni guys ano.
Ay.
Metro lang.
Ah, saan yan?
Ay, oo, yun po.
Ah, pwede kayong dito lumiko.
Left.
Tapos, uh, may makikita niyo yung school na Samar National High School. Liko din kayo.
Bali pa left po kami.
Ah, pero pwede naman kayo dumiretso doon, tapos liko din kayo.
Ah, sige. Thank you po.
Sige, thank you po. Pasok muna tayo sa mall nila, yung metro.
Ay, salamat, Lord.
May bibilhin lang kami.
Ang mahiwagang.
Ang mahiwagang baul.
<laughs>
Ang mahiwagang baul na ginagamit.
Ay, nako. Kasi, parang lugi kami ng mga mga anak mo. Kayo lang pwedeng umi kahit saan. Ano, nak?
Nasa ano kami, Metro Catbalogan. Bumili ng balde. <laughs>
Ang Arenola na uwi sa bal-
Oo. So, pasyal-pasyal muna. Catbalogan. Saan tayo? Okay. So, tuloy na yung biyahe. Tapos na kaming mag ah, metro. <laughs> Hindi Gaisano mag-metro.
Wow.
Kasi nga, yung Gaisano nila dito, metro lang pangalan, walang Gaisano. Pero alam namin na Gaisano yun kasi sa oh, sa Cebu, oh, Gaisano kasi.
Cebu, ang may-ari talaga ng metro ay Gaisano.
Tsaka, ganun, ganun yung mga uniform nila eh. So, bali, ano pa, ah, nasa ano pa rin kami ha? Catbalogan City. Bali, palabas na kami. Ah, diretso na kami ng ano? Allen. Ang tanong ngayon is kung makasakay ba kami. <laughs> So, tingnan na lang natin. Medyo malayo pa naman kami sa Allen. May one hundred forty-four kilometers pa kami. So, mga eight P M pa siguro kami dumating doon. Tapos mag, or darating doon.
Darating doon.
That mag ano pa kami, mag-dinner pa. So, tingnan lang natin kung ano, ano yung mangyari. <laughs> So, ano kami, ah, uh, yung talagang pinaka-plan namin na lang is
Makarating ng Allen.
oh, makarating ng Allen Port. Pagdating doon, eh, doon na kami mag, ano, mag-iisip.
Nag-iisip kung anong dapat gawin.
But, uh, baka doon na rin kami mag-hintayin na lang namin kung anong available schedule.
Mm.
Mas mabuti nang nasa port ka eh.
Mm-mm.
Kasi, oh, meron naman kami mga baon eh.
Total, kung sa pagkain-pagkain, meron man tayong pagkain.
So,
Ang problema ang tutulugan, eh di sa van ulit. Eh di sa van ulit.
oo nga eh.
Para tipid.
<laughs> Van na naman. Van life eh. So, ganun pa rin. Alam naman natin yun eh. So, wala nang bago. Anyway, ito yung ano, Catbalogan. So, naikot talaga, talaga namin yung lugar.
Pwede na ditong ano, may, uh, mag, kung mag-stop over kayo, ito yung pinaka-stop over niyo eh. Pwede dito eh.
Ito siguro yung pinaka-sentro nila, no? Kasi nandito yung provincial hall.
Siguro.
Tapos ang daming bangko, no?
Oo. Oo nga. Calbayog City, yan, seventy-two kilometers pa kami. So, oh, may alin pa, Mongs.
Tapos saka pa yung Allen ang susunod. Ah, pinakalas pala yan.
Bali, babiyahe pa tayo pa Allen. Galing Calbayog. So, gan-, gan-, ganun pala, pag galing ng Tacloban, Catbalogan yung unang city, tapos Calbayog.
City.
Ah, okay. <laughs> So, maliwanag na sa amin ngayon yun.
Parehang C pero magkaiba.
Oh, linis ng tubig, oh. Nasa city lang.
Ano eh?
Malinis. Okay, ah, date. So, ano na lang kami, one hundred nineteen kilometers away sa Matnog. Time check, four twenty-five P M. So, papuntang Calbayog na kami. Ang uh, so far, kanina yung dinaanan namin, ano eh, uh, coastline. Ngayon lang kami umakyat ng bundok ulit. Or paakyat na din yung daanan. Okay. <laughs> So, ito yung famous na lugar. <laughs> Tuloy po kayo sa bayan ng magaganda. Gandara. <laughs> Ito pala yun, no? <laughs> Natagpuan na namin. <laughs> So, ano na, uh, one hundred nine kilometers pa kami. Uh, papuntang Allen. Ano pa siya eh, two hours plus pa eh. So, malayo pa. four thirty-five na eh. So, ano na lang muna. Tuloy-tuloy lang yung biyahe namin. Update lang kami mamaya. So, bago magganda, oh, sa Gandara pala to. Ah, parang pit stop ng mga truck sa Gandara. Pit stop ng mga truck pala to. Time check, uh, five fifteen P M na po. So, Ano kami? Nasa Santa Margarita. Yan yan yata yung pangalan. Santa Margarita. So, eighty-two kilometers away na lang kami. <clears throat> Medyo uh, nakapagpabilis na ako ng takbo dito eh. Kasi ano na, maganda na yung daanan. So, sana ma-cut natin ng konti yung oras. Baka may abutan pa tayo na Roro. Hindi natin alam eh. Sige lang. We'll cross the bridge when we get there. <laughs> Yan sabi nila eh. So, yun nga. Ah, ang ganda oh. Ganda ng view. Daming puno ng kahoy oh. Daming mga niyog dito sa ano, summer. So, sige. Uh, tuloy-tuloy lang yung biyahe namin. Date na lang ako mamaya.